Paano boy kung niluto ka ng jowa mo pero hindi talaga edible? Ano, sasa ganito sasabihin ko, Chi. Anong gusto mong call sign na tawag ko sa kanya? Mami. Mami. Kunyari, ano, forty years old na ako. Mami. Ah, pangit ang niluto mo. Gusto mong masapak? <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Petsa na, love. Eh, better luck next time. Kung present age, puking ina mo, lo. Game na. Hindi. Ayun ang game na. <laughs> Wala nang, wala nang konsintihan, Chitay. Suntok agad. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Joke lang. Joke lang, joke lang. Ano? <laughs> Mismo daw lasang sunog. Ina mo, magluluto ka na nga lang. <laughs> Hindi, hindi. Oh, parang nag-bungee jumping lang. Hindi, kamag kumagat ka muna kahit dalawang beses. Love, minsan parang, o kaya mami, parang minsan gusto ko ganito luto dito. Pero thank you. Yun lang, basta wag mo makakalimutan yung thank you. Ano, sarap pa talaga magluto, love, busog na. Wag, wag, wag mo sasabihin yan. Wag, masakit yun. Masakit yan, masakit yan. Wag. Alam, pare, kahit gaano ka pa kabait, o gaano pa ako kabait, pare. Hindi talaga nagsasabihin yan, boy. Mami.
Last player standing.
Love si Rachan ko eh. <laughs> Saan na naman nasira?
Camera taken out.
Pukik ina naman, oh. Saan, saan nasira? Sige, sabihin mo. Ako lang naman kasama buong araw eh.
One enemy remaining.
Ako lang naman kasama buong araw, masisira tiyan mo. <laughs> O, di ba? Wala kang ano, wala kang mabutas dun. Chi, dapat, sabihin mo lang, love.
Cage triggered.
Ay, mami, pagka ano,
I must wait a moment.
Clutch.
mami, pagka ano, yung gusto kong luto dito, ganito.
I always play heist.
Pero thank you. Diba? Dapat gawa kayo. Tama, tama.
One of my cameras is broken.
Okay, ah, uh, okay, segueyan mo, Chi. Segueyan mo. Love, gusto ko gantong ulam minsan. Ay, next time dito. Pero thank you sa ulam. Gusto mo bili tayo McDo? Yan! Order ka na. Abot mo na lang yung phone, di ba? Tsaka ka lang gagawa ng away. Minsan lang yan, minsan lang yan. Dapat once a week or twice a week lang yan. Yung mga away. Pero yung lambingan, dapat tuloy-tuloy. <laughs> Yung masarap, in-emphasize pa talaga eh. Okay, ina mo lo, beast mode ako, wag mo ko ginagalit. Sunog na nga yung kanin, <laughs> sunog pa yung ulam. Wala na tayong tubig. Ubos na yung gas. Puking ina, pre.